Nagiging problema namin sa aming ruta, ah, halos lahat naman po ng ah, kasama naming transport cooperative, ah, yung Quezon City libreng sakay ng L G U kasi masyado pong apektado ang aming ah, ah, transport ah, operation pagdating sa mga pasahero, ah, nababawasan po ng ah, kita yung aming mga driver at operator.
Sinabi ni John Michael Tupas, General Manager ng C T S D C, Commonwealth Transport Service and Development Cooperative, maganda naman anya ang programa ng modernized jeepney, subalit hirap na sila na i-provide ang kanilang monthly payment dahil sa libreng sakay sa Quezon City.
Ah, actually sir, ah, halos sa uh, hindi po namin matugunan yung ah, aming ah, ah, pagbabayad sa aming monthly amortization at nababawasan yung ah, biyahe ng aming sasakyan. Malaki yung aming ah, negative sa aming kooperatiba kasi masyadong ah, apektado kami ng ah, Quezon City libreng sakay.
Ito ang pumapatay sa kanilang kita, kaya naman lubha na apektuhan ang kanilang rota sa Quezon City Hall at General Luis Novaliches.
Ang nakakaapekto po sa amin is yung Quezon City Hall via I B P, ah, Litex po, na ang aming mga pasahero po ay dating doon kami nakakakuha ng pasahero, ngayon po ay wala na kaming nakukuhang pasahero. Tsaka po yung ah, General Luis ah, Novaliches.
Ano ang pangalan niyo, sir?
Orlando.
Oh, matagal na kayo bumabiyahe dito sa
Tagal, tagal na, mga thirty years na.
thirty years. Ano nga ba yung rota niyo?
Jordan City Hall.
B C T O. Sir, ano bang nakaka-apekto sa rota niyo?
Marami. Una-una nga, yung libre sakay.
Hmm.
Yung mga sakay namin sa bayan diretso City Hall, wala na.
Hmm.
Kumukuha na ng libre sakay. Yung nasasakay namin, yung malalapit na lang dito.
So hanggang saan na lang yun?
Eh, minsan, di na kami makabot sa City Hall.
City Hall.
Wala na kami sakay.
Wala na sakay.
O, wala na. Yung karamihan, dati yan, lang sa Litex lang.
Oo.
Hanggang Litex lang ang pasahero. Eh, minsan, pagka nakabiyahe kami ng isang ikot, minsan, round trip ka lang ng limang daan. Bawasan pa ng krudo tatlong daan, di dalawang daan na lang matira.
So, paano ngayon yung pampamilya niyo?
O, paano yung boundary namin sa pamilya?
Oo.
Kaya panawagan nila kay Mayor Joy Belmonte at Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos.
Sir, kanino gusto iparating ang problema nyo na dito sa rota nyo sa transpo?
Ah, kay Quezon City Mayor ah, Joy Belmonte po. Hindi naman po kami tutol dahil ah, bagamat ah, maganda ang programa, ah, kami ay ah, sumusunod sa programa ng modernisasyon. Kaya sana naman po ay marinig ng ating mahal na mayor ang aming ah, kahilingan at ang aming ah, problema dito sa aming ah, transport ah, group dito sa aming Quezon City. Sa aming mahal na Pangulo, ah, sana po ay ah, mabigyan ng tugon ang aming ah, problema at hinaing ukol sa ah, libreng sakay na talagang ah, malaking apekto sa may- aming mga transport group dito sa Quezon City. Ang mga unit po namin dito ay ah, lahat po ay consolidated na.
Ayon pa kay John Michael Tupas, sumunod naman sila sa Consolidate o P U J M P Public Utility Jeepney Modernized Program bago pa man dumating ang tinakdang deadline ng December thirty-one, two thousand twenty-three at lahat naman anya ang kanilang unit ay consolidated na. Dagdag pa niya, may twenty units na silang modernized jeep bilang pagtugon sa programa ng L T F R B.
Ah, dito naman sir, ah, actually kami naman ay ano, ah, sumunod naman po sa consolidation bago pa dumating yung ating ah, direktiba na deadline na hanggang December thirty-one. At meron na po kaming ah, twenty units ng modern jeepney
Ayon pa kay Tupas, bilang pagtugon, kailangan nilang sumunod sa programa ng gobyerno dahil hanap buhay ng kanilang miyembro ang nakasalalay at para maipagpatuloy nila ang kanilang hanap buhay.
na bilang pagtugon namin sa direktiba ng ah, modernisasyon.
Apektuhan.
Opo, kasi hanap buhay po ng aming mga miyembro ang nakasalalay rito para maipagpatuloy nila yung kanilang hanap buhay.
Hmm.
Panawagan lang po namin ay uh, kami na lang po sana yung kunin na buong transport ng Quezon City upang nung sa ganun ang makinabang ay ah, hindi taga-ibang lugar, bagamat yung mga Quezon City ah, Transport Cooperative na lehitimong ah, ah, may prangkisa dito sa aming ah, Quezon City.